Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Namumuhay ang tao sa gitna ng liwanag, ngunit hindi niya batid ang kahalagahan ng liwanag. Siya ay ignorante sa substansya ng liwanag at sa pinagmumulan ng liwanag. At higit pa rito kung sino ang nagmamay-ari nito. Nang ipinagkaloob ko ang liwanag sa tao, aking agarang sinusuri ang mga kondisyon sa gitna ng tao. Dahil sa liwanag, nagbabago ang lahat ng tao at dumarami at nakaalis sa kadiliman. Tinitingnan ko ang bawat kanto ng sansinukob at nakikita na ang mga bundok ay binabalot sa hamog, na ang tubig ay nagyeyelo sa gitna ng lamig, at iyon ay dahil sa pagdating ng liwanag. Tumitingin ang mga tao sa silangan upang makadiskubre pa sila ng mas makahulugan. Ngunit ang mga tao ay nananatiling hindi makaunawa ng malinaw na direksyon sa gitna ng maninipis na ulap. Dahil ang buong mundo ay nalulukuban ng hamog. Kapag ako ay tumitingin sa gitna ng mga ulap, ang aking pag-iral ay hindi kailanman natutuklasan ng tao. Naghahanap ang tao sa daigdig ng isang bagay. Mukha siyang nangangalap. Tila ninanais niya na maghintay sa aking pagdating. Ngunit hindi niya alam ang aking araw, at maaari lamang madalas tumingin sa kislap ng liwanag sa silangan. Sa lahat ng sangkatauhan, hinahanap ko ang mga tunay na nagnanais ng aking sariling puso. Lumalakad ako kasama ng lahat ng tao at naninirahan sa lahat ng tao. Ngunit ang tao ay ligtas at matiwasay sa lupa, at kaya't walang tunay na nagnanais sa aking puso. Hindi alam ng mga tao kung paano magmalasakit sa aking nais. Hindi nila nakikita ang aking mga pagkilos, at hindi sila makihalubilo sa liwanag at mailawan ng liwanag.
Kahit na palaging pinapahalagahan ng tao ang aking mga salita, siya ay walang kakayahang mabatid ang panglilinlang ni Satanas, dahil ang tayog ng tao ay masyadong maliit. Hindi niya kayang gawin kung ano ang nais ng kanyang puso. Hindi ako kailanman tunay na minahal ng tao. Kapag itinataas ko siya, pakiramdam niya ay hindi siya karapat-dapat. Ngunit hindi nito nagawa na subukin niyang pasayahin ako. Basta hinahawakan lang niya ang katayuan na aking ibinigay sa kanyang mga kamay at sinusuri ito. Walang pakiramdam sa aking pagkamasuyuin. Sa halip, nagpupumilit siyang nagpapakabundat sa kanyang sarili sa mga pagpapala ng kanyang katayuan. Ito ba ay hindi kakulangan ng tao? Kapag gumalaw ang mga bundok, maaari bang umiwas ang mga ito para sa kapakanan ng iyong katayuan? Kapag umagos ang tubig, maaari bang huminto ang mga ito sa harap ng iyong katayuan? Mababaliktad ba ang langit at lupa ng iyong katayuan? Ako ay minsang naging maawain sa tao, paulit-ulit, ngunit walang sino mang nagmamahal o nagpapahalaga rito. Pinakinggan lang nila ito bilang isang kwento o binasa ito bilang isang nobela. Ang aking bang mga salita ay hindi talaga nakakaantig sa puso ng tao? Ang aking bang mga binibigkas ay tunay na walang epekto? Maaari bang walang sino man ang naniniwala sa aking pag-iral? Hindi mahal ng tao ang kanyang sarili. Sa halip, siya ay nakikiisa kay Satanas upang lumaban sa akin at ginagamit si Satanas bilang isang kapakinabangan upang paglingkuran ako. Ako ay susuong sa lahat ng mga mapanlinlang na balak ni Satanas at pipigilan ang mga tao sa lupa na tanggapin ang panlilinlang ni Satanas upang hindi sila manlaban sa akin dahil sa pag-iral ni Satanas.